شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا.
Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Kasunod po ng ating mga pag-aaral, inshallah ta'ala, tulad ng mga tinalakay natin ng mga nauna. Ang ngayon ay patuloy pa rin tayong nagpapaliwanag, nagsasaliksik ng kaalaman sa aklat na kung saan aklat ng isang bagong Muslim na pinamagatang Bagong Muslim Ako ng pag-aaralan ko. Ito yung mga basic na para sa mga bagong Muslim na ipinaliwanag ng mas mababaw para maintindihan ng husto. So, ngayon ay ikaapat na aralin. Ang ating tatalakayin ay ang pamamaraan ng sala at pagsasaulo ng tinatawag na tashahhud. Okay. <clears throat> Ang pamamaraan ng sala may papaliwanag ng mas mababaw, hindi katulad ng level ng mga may kaalaman na sa Islam. Una sa mga kapatid nating bagong yakap sa Islam, unang-una, bago ang sala, kapag nais natin magsagawa ng sala ay kailangan nating malaman ang mga babanggitin natin. Number one, pagsisiguro na pumasok na ang oras ng sala. At ang oras ng sala ay pinaliwanag natin sa ikatlong aralin. So bago tayo magsala, kailangan malaman muna natin yung oras ng sala. Kung pumasok na ba. Pangalawa, maisagawa natin ang tinatawag na tahara. Yung tahara, yung dalisay na paglilinis na kondisyon ng sala. Kung ang kinakailangan natin ay paliligo, kailangan natin maligo. Kung ang kailangan wudu lang, ay kailangan magwudu. Ikatlo, ang kalinisan sa katawan, sa damit, kasuotan, at sa lugar na pagsasalahan. Kailangan ito'y matiyak natin na malinis ang ating katawan, ang ating damit, at ang ating pagsasalahan. Okay? Malinis sa tinatawag na najis. Kasi ito ay kabilang sa condition. Ikaapat ay ang matakpan ng ating tinatawag na aura. Ang pinaka-aura ng lalaki ay mula pusod hanggang tuhod na ito'y hindi niya dapat ipakita sa mga tao. Okay? Ngunit sa pagsasala ay kailangan na kung saan matakpan ang kanyang mga balikat, Ito yung tulad ng pag mga nag-umrah na kung saan wajib na kailangan matakpan yung kanyang balikat at walang makita sa kanyang aura. Okay. Ganun pa man, tayo ay ipinag-utusan, inutusan sa Islam na kung saan magsuot ng magandang damit kapag haharapin natin si Allah subhanahu wa ta'ala na nakabihis tayo ng maayos. Sa mga babae naman, ayon sa mga pantas, sa sala, ang pwede lamang ipakita niya ay ang kanyang mukha at ang kanyang mga kamay. Ito yung may palad. So yun yung sa loob ng sala. Okay? Na, ikalima na dapat nating siguruhin bago magsala ay mahanap natin ng qibla. Saan tayo haharap? Okay? So bago magsala, kailangan alam natin ang qibla. Ang qibla yung direction patungo sa tinatawag sa direction natin na ang tinatawag ay Kaaba. Lahat tayo sa mundong ito, ang qibla natin, kung saan ang hinaharap natin sa sala ay ang Kaaba. Ito ay bilang direction, pagkakaisa sa sala ng lahat ng mga Muslim. Hindi ang sinasamba natin ang Kaaba, kundi bilang isang tinuring na direction lamang ng sala ng lahat ng mga Muslim. Okay? Ika-anim ay ang ating layunin na bago tayo magsagawa ay kailangan kung saan dalisayin natin ang layunin natin na para lamang kay Allah subhanahu wa ta'ala. Then ang huli ay ang pagtayo <clears throat> ng matuwid. Kung ito ay kaya natin, of course, kapag hindi kaya, dahil sa sakit, ay pwede tayong umupo. At kung hindi naman kaya, tayo ay humiga na ang ating paa nasa bandang kibla. Kung hindi natin kayang umupo, humiga tayo ng ang paa natin ay sa bandang kibla upang sa ating, kahit ang ulo lang natin nagagalaw natin tuwing sa ruku at saka sa sujud. Okay, so ulitin ko, ang mga kailangan nating siguruhin bago tayo magsala ay ang pagpasok ng sala, yung oras niya. Okay, pagsisiguro na pumasok ng oras ng sala. Pangalawa, yung tinatawag na tahara, pagdadalisay, wudu, o di kaya ay gusol. Kung hindi naman kaya yung tinatawag na gusol, o di kaya hindi kaya ng wudu, hindi kaya gumamit ng tinatawag na tubig, ay magsagawa ng tinatawag na tayammum.
Okay? Yung tayammum ay kapalit ng tinatawag na paliligo o kaya ay wudu kapag hindi nakayanan ang tubig. Okay? O di kaya ay walang tubig. So ang reason is, pwede tayong magtayammum kapalit ng wudu o kaya tubig, paliligo kung walang tubig o di kaya ay hindi natin kayang gumamit ng tubig. Na, kahit may tubig, kung sapat lamang nagpanggamit sa ating inumin, panluto, ay pwede tayong magtayammum sa kondisyon na wala talagang tubig na pinagsikapan natin maghanap. Okay? Kapag walang tubig, o di kaya may tubig pero hindi natin pwedeng gamitin sapagkat lalong mapapasama ang ating kalusugan, ay ipinag-utos sa Islam na magtayammum tayo kung ito ay wudu ang kailangan natin o di kaya ay gusol. So ang pamamaraan, layunin muna, of course, pagdadalisa, linisin muna ang ating private part, at then isa puso ang layunin na ito ay para kay Allah, kapalit ng wudu, kaya gusol. Then sa malinis na kung saan may buhangin, itapik natin ang ating kamay. Okay? Then, kung may marami sumama, ihipan natin ganito, then ipahid sa ating mukha at sa kanan, then sa kaliwa. Yun yung way. So, ang pamamaraan una, layunin natin para kay Allah, ito'y kapalit ng wudu, kay gusol. Then, maghanap ng malinis buhangin tulad nito. Kung mayroong mga natitirang malinis sa alikabok dito, itapik natin ang kamay, sabihin ng Bismillah. Then, kung marami, itapik natin yan. Tapos, ipuna sa mukha, then sa kanan at kaliwa. Ganun lang po ang simpleng pamamaraan. Ganun kadali sa Islam. Okay. Now, kasunod ng dapat tiyakin natin ay yung kalinisan sa katawan, sa kasuotan, at sa lugar na pagsasala. Tiyakin po natin yon. Ikaapat ay ang pagtakip sa aura. Magkaroon tayo ng maayos na damit na hindi nakikita ang aura. Sa tinatawag na aura, may mga dress code ang Muslim. Una, kailangan takpan ng aura, hindi masikip, hindi manipis, hindi panggagaya sa babae kung ito ay lalaki, o kaya ang babae hindi panggagaya sa lalaki, hindi panggagaya sa mga kinamuhian ni Allah subhanahu wa ta'ala. Yun ang mga iiwasan natin.
O di kaya ay special sa mga kasuotan ng hindi mga mananampalataya sa kanilang mga pagsamba. Ganon din ay kabilang sa dapat natin malaman, pagharap sa kibla, kailangan nakaharap tayo sa kibla na maayos. Okay? At alamin natin kung saan ang kibla ng mga Muslim. Then yung layunin natin, isa puso natin, ito para kay Allah, panuorin yung pagsasala natin. Then tumayo tayo ng matuwid. Kung hindi natin kaya, doon pa lang pwedeng nakaupo. Ngayon, isasagawa natin ang sala. Sasabihin natin sa una, pag tayo nakatayo, ang takbiratul ihram. Allahu Akbar. Okay? Sasabihin natin, Allahu Akbar. Either sabay ito sa galaw, o di kaya ay pwede rin ang mauna yung salita, Allahu Akbar, pwede rin yan. O kaya ay mauna ang galaw bago ang salita. Pero pinakamainam ay ang sabay, Allahu Akbar. So itapat natin ang ating mga kamay ganito sa pantay tenga o di kaya sa balikat, nakaharap ng ganito din, ipatong natin, sabihin natin yung Allahu Akbar. Yan. At ang unang takbir na yan, unang pagsabi ng Allahu Akbar, yan ay haligi ng sala at kailangan ito, at yan ang tinatawag na takbiratul ihram. Then, ipapatong natin sa dibdib ang ating mga kamay, ang kanan nasa ibabaw ng kaliwa, ng pagganito. Okay? Either ganyan, o di kaya ay ganito. At pag sinabi na natin ng Allahu Akbar, yung mata natin nakatutok na sa tinatawag na paglalapagan ng ating mga noo. Then, babasahin natin ang tinatawag na pambungad. Subhanakallahumma wa bihamdika wa tabaraka ismuka wa ta'ala jadduka wa la ilaha ghairuka. Ito yung babasahin natin habang tayo ay nakatayo. Sa unang tindig natin lamang ito babasahin. Then isusunod natin ang paghingi ng pagpapakupkup kay Allah subhanahu wa ta'ala. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Then itong dalawang ito ay babasahin lang yan sa unang tayo sa sala. Pangalawang tayo, pangatlo o pang-apat, hindi na natin ito babanggitin pa yung binanggit natin kanina. Then, susunod natin dito yung tinatawag na Bismillahirrahmanirrahim. At pagkatapos nun, babasahin natin ng Fatiha. At pagkatapos ng Fatiha, kung may alam tayong maiksing sura, basahin din natin. Then, pagkatapos nun tayo ay yuyuko. At ang pagyuko ay yun yung tinatawag na ruko habang sinasabi natin ng Allahu Akbar. Okay, tataas uli ang kamay. Allahu Akbar, ihawak natin sa ating mga tuhod ang ating mga kamay. Pilitin natin pantay ang ating likod. Mula sa likod hanggang dun sa ulo, pantay. Okay? Then, basahin natin ang Subhana Rabbiyal Azim. Babasahin natin yan at ito ay mainam na tatlong beses at ang kailangan isa. Pagkatapos nung tatayo tayo, ay sasabihin, habang sinasabi natin sami Allahu liman hamida. Habang patayo, pag nakatayo na maayos, sasabihin natin yung Rabbana walakal hamd. Then pagkatapos nun ay magpapatirapa na tayo habang sinasabi yung Allahu Akbar. Okay? Then ilalatag natin ang ating noo kasama ang ilong at ang ating kamay, normal lang nakaharap sa kibla. Yung paa natin, mga daliri natin sa paa, itutukod natin ito sa sahig. Okay? At iwas natin lumatag ang ating mga siko sa sahig. Then, sabihin natin dito yung Subhana Rabbiyal A'la ng tatlong beses. Pagkatapos ng uupo tayo, sabihin natin Allahu Akbar uli at uupo natin yung kaliwang paa natin. Tapos habang nakatukod yung kanang paa, yung nakatukod yung mga daliri ng kanang paa natin, then ipapatong natin ang ating mga kamay sa ating binti habang sinasabi ang Rabbighfirli. Okay? Then pagkatapos nun, tayo magpapatira pa uli. Sabihin natin uli yung sinabi natin, Subhana Rabbiyal A'la, 3 times, yung position pareho. Then tatayo habang sinasabi Allahu Akbar. Then ilalatag uli ng ating mga kamay. Then Bismillah, babasahin yung Fatiha, Surah. Then mag-sami Allahu liman hamida at hanggang sa tayo ay magpatira pa, gagawin natin yung tulad ng ginawa natin ng mga nauna. Okay, sa bandang huli ay babasahin natin yung tahiyat at ito ituturo natin. Pagkatapos nun, magsasalam tayo sa kanan. Sabihin natin Assalamu alaikum wa rahmatullah at ganun din sa kaliwa. Of course, ngayon pag-aaralan natin yung tinatawag na tashahhud. Okay? Yung tashahhud, kapag nakaupo na tayo, nakalabas na tayo sa para ano, tataas natin ang ating kamay, sasabihin natin yung at-tahiyyatu lillahi was-salawatu wat-tayyibatu. Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alayna wa ala ibadillahi as-salihin. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Then, pag-aaralan natin sa susunod yung mga ibang aralin tungkol may kinalaman sa tinatawag na ating sala. Okay? So sana'y may naintindihan tayo ngayon, kahit maiksi, sundan po natin ang librong Bagong Muslim Ako, Anong Pag-aaralan Ko. Maraming, maraming salamat uli. Wa akhiru da'wana anilhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.